Gilas Pilipinas, tinumba ang China. Jordan Clarkson, naghalimaw. Rhenz Abando, Super Saiyan na naman. Coach Chot, last game na ba? Kape muna mga kumpadre at nang mahimasmasan ka. Bittersweet ang huling laban ng ating Gilas Pilipinas mga kumpadre. Tinambakan natin ang China at isa yon sa memorable na nangyari sa ating pambansang koponan. Sa kabila ng mga pagkakadapa sa FIBA tournament ay nanatiling nakataas ang noo ng ating mga manlalaro. Kabi-kabila nga ang pagbabatikos lalo na sa coaching staff nito dahil na rin sa hindi magandang performance sa FIBA. Pero ang huling laban ay nagsilbing life jacket natin mga kumpadre. Tila nabunutan tayo ng tinik at hindi umuwing itlog mula sa tournament. Masaya lang mga kumpadre dahil sa wakas nakabawi din tayo sa China. Oops! Focus lang focus. Tambak malala ang inabot ng China sa Gilas Pilipinas sa pangunguna ni Jordan Clarkson na kumamada ng twenty-four puntos sa third quarter para paluhurin ang pader at nagtapos sa thirty-four points at pumana ng limang tres. Nag-ambag naman ng fourteen puntos si K B L champ Rhenz Abando na ang depensa ay nagbigay ng momentum para sa mga Noypi. At may twelve puntos si Kai Sotto. eleven points naman mula kay Dwight Ramos. Ito ang unang panalo natin mga kabayan matapos ang halos isang dekadang bokya sa FIBA. Dikit lang ang laban sa kalagitnaan ng third quarter pero biglang bumulusok ang mga Noypi ng isang twenty-seven to three run para itala ang seventy-three fifty-one na kalamangan sa pangunguna ni Michael Jordan Clarkson. Biglang nagkaroon ng J C show sa apat na sunod-sunod na tres nito. Laglag pa nga ang mga taga-China. Dumagundong ang mahigit sa sampung libong fans sa Araneta. Masarap ang panalo mga kumpadre kahit na muntik na tayo maging itlog na naman. No bearing na ang laban na to pero hindi pwedeng petiks lang. Bigay todo pa rin ang ating mga kabayan sa kanilang laro. Sinimulan ni R R Pogoy ang ratsada at may slam dunk pa si Kai Sotto. Put back yarn! Alley-oops ni J C kay A J. Suwabe! Signature lockdown din naman ang pambara ni Renz. Minutes to go sa third quarter, tabla sa forty-eight all, basag sa tres ni Renz. Ito lang ang masakit na parte. Nagsabi na si Coach Chot Reyes na ito na ang huli niyang laro para sa pambansang koponan. Bababa na siya sa pagiging head coach ng Gilas. Karamihan sa atin ay gusto nang mag-resign si Coach Chot. Aminin naman natin o hindi, ay may kurot sa puso yan para sa ating mga Pilipino. Marahil ay panahon na nga na may pagbabago sa Gilas. Subukan naman natin ng ibang konsepto. Pero kudos pa rin kay Coach Chot na hindi kailanman nagpatinag sa mga pambabatikos. Pero siguro, panahon na para lisanin na ang entablado. Congrats Gilas! Sayonara, Coach Chot.